Hi guys, magandang umaga. Yan, chinecheck po natin yung mga listahan natin dito. At kanina pa po mga five thirty ay gising na po kami, tapos nagbukas na ako ng maaga kasi meron nang bumili, kasi hindi ko na video kasi ano, uh, masyado pang maaga. Kasi dati mga five thirty meron ng ano eh, ngayon uh, five thirty gabi-gabi pa siya. Tapos uh, mamaya mga ano alas siyete isasampay natin yung estudyante, papunta tayo ng bayan kasi mamamalengke tayo dahil wala na po kaming Uh, frozen. Ang meron na lang dito sa ref natin ay mga ice, no, yung mga yellow. Mabenta po yung mga yellow namin ngayon kasi uh, minsan may mainit, minsan may malamig din ah, panahon dito. Kaya yung mga tao ay nag, ano, naghanap ng mga yellow. So ito, ito yung listahan namin guys. Sa tuwing may bumibili sa amin, nakalista talaga dito sa Uh, may notebook para at least pag hapon, pagdating ng alas siyete ng gabi, kinikwenta ni Missus kung meron siyang natubo, ganun. Gaya niyan. Araw-araw naman yan guys, may tubo talaga. Yan, oh, diba? Ang dami. Lahat yan para kahit papano naka-inventory siya yung mga income. Tapos at least malaman din natin kung ano yung mga mas mabebenta para yung mga para pagpunta natin sa bayan yung mga bibili natin. Di ba? Kasi pag hindi mo talaga ililista, titignan mo na lang kung ano yung wala. Pero medyo mahirap yun kasi uh, dapat makikita mo rin sa listahan kung ano yung mabenta, no? So, ayan. Mamaya, uh, update ko kayo. Pupunta kami sa bayan. Yan. Tapos, meron palang ginawa si Missus dito sa ano. Oh. Yan. Kasi ang nakalagay dito, when you buy every fifty pesos above. Yan. Kapag uh, bumili po kayo ng fifty pesos sa isang ano, kunwari bumili ka dito ng fifty pesos plus, meron kang isang uh, papel na bibigyan ka ni Missus na maliit, tapos ilista yung pangalan mo, tapos ilalagay mo dito. Kasi uh, pagdating po ng December, syempre kapag ka may, uh, ano kang bumili, gusto kasi uh, hindi lang kami yung ano, parang tumutubo sa mga bumibili. Gusto ko pagdating ng December at si, uh, si Missus din kasi siya yung nakaisip nito para uh, mabigyan natin ng reward yung mga ano, bubunutin natin yung mga pwede manalo ng kung ano na lang yung uh, maisip namin pagdating ng December. Pwedeng isang sako ng bigas, electric fan, depende kung ano na lang yung mapipili natin. Uh, para at least ganahan din sila uh, <clears throat> bumili dito sa amin. Tsaka hindi lang yun ang purpose namin. Noon pa man kasi maliit pa naman yung tindahan namin. Uh, may, may, mayroon talagang binibigay si Missus na parang mga uh, gamit ganon sa mga bumibili dito sa tindahan namin. Eh, syempre ngayon pa kaya na kahit papaano medyo lumaki na siya. Uh, parang yearly kasi niyang ginagawa yung kaya ang gawin, gawin natin, uh, ililista nga natin yung pangalan nila, ihulog nila dito. Yan, marami nang nakahulog po dito. Oh. Biruin mo, fifty pesos lang eh. Yan, oh. fifty pesos lang, meron ka ng parang raffle entry, parang ganun ba?
Oh, 'di ba? Para at least ah mas maraming chance bumili, mas maraming pangalan na mabubunot. Pero ilan lang bubunutin natin, pero importante doon mapasaya natin sila, di ba? Uh, yun lang guys, in-update ko lang na meron tayo ditong ano, ah, raffle entry. Wow. Magay ka man na doon, oh. Ah, <laughs> yan, may bumili na sa atin, ang aga pa. Magay ka doon.
Hello.
Yan, galing. Magay ka doon, doon. Magay ka. <laughs> Hi guys. Ah, papunta na tayo sa palengke pero marami tayong ihahati daw yan. Si Lucas, yung mga elementary tapos yung mga high school, sinabay ko na para isahan na lang. Mag-hi naman kayo dyan. Wow.
Bye!
Wow, dami kong pasaheros guys. Lima-lima lang dyan ha. Oh, yan. Para hindi na po sila maglakad. Saka hindi naman po talaga sila naglalakad kasi kapag hindi kayo pupunta sa palengke, hinahatid ko yun sila ng tricycle. Yung iba lang ayaw dito sa sakyan dahil <laughs> nahihilo. Gaya pala, ni Prince pa lang. Yan guys, nandito na sila at pababa na sila sa <laughs> elementary. Yan. Si Lucas, si Kukong, si Katkat, tapos yung mga kinder. Siko, may baon ka pa twenty ko nga. Tiga.
Bye-bye, Jang! Bye-bye ka.
Ah, baba. Ani, baba na natin yung mga high school. Yan, bababay naman kayo dyan.
Bye-bye, guys!
Bye-bye guys.
Bye-bye, guys! Bye-bye, guys!
Sabihin mo na nga. Yan, papunta na tayo sa palengke. At mamamalengke na tayo ng pangtinda, syempre. Alam nyo guys, uh, kahit kahit uh, ang negosyo, kahit kunti-kunti lang, at least meron kang pang araw-araw na income, okay na yun. Yung parang uh, ma-solve lang yung ano tawag dito, ma-resolvehan lang yung pagkain po sa umaga, hapon, tsaka tanghali. Umaga, tanghali, tsaka gabi pala. Okay na yun, at least. Uh, tapos yung iba, kapag meron pa kayong income mo, pwede nyo nang i-savings. Hindi yung, uh, syempre, hindi naman lahat tayo kasi, ano tawag dito, uh, wala namang ano yung iba, negosyo ganon. Pero hanggat maaari, uh, magpursige din tayo na magkaroon ng kahit maliit lang ng negosyo, kahit pakunti-kunti, hanggang sa Lalaki ng lalaki ganun kasi doon naman nag-uumpisa ang ano, ano ng isang tao, yung mag-uumpisa ka muna dapat sa mababa sa uh, lalaki rin yung balang araw yung ano mo, di ba, business or ano man yan na pinagkakaabalahan. Yan guys, nakarating na po kami dito sa bayan ng Bolinao. Dito po kasi kami namamalengke. Yan. Makita po ninyo ito po yung lumang simbahan ng Bolinao. Ano ma'am? Oh. Hindi ko masasamahan si Missus kasi pupunta ka magpapagupit, mahaba na kasi. O kaya siya na lang muna. Bahala na po siya mag-tour po sa inyo dyan sa palengke. Bye-bye!
Ayan, bibili po tayo ng mangga. Sabi ni ate matamis to. Try natin. Kuha ka lang limang kilo. Yan. Ang kilo daw nito guys is one twenty. Ano panggulay nga ate? Yung ano ah, medyo malambot siya. Ito. Inalok sa atin ni ate yung okra. Ito favorite kasi ito ni Di. Sausaw namin sa bagoong. twenty lang guys oh, ang dami. Beans. Magkano po ng twenty tumpok? Ito po. Ito na te, dalawa na. Yan, kukuha tayong dalawang tumpok. Bali, forty pesos. Yan, dapat guys, mas ano, mas maraming gulay yung kinakain natin. Yan, bihira kasi kami magkarne. Kaya puro gulay yung bibili natin ngayon. Ano po? sixty. sixty. Di ano lang po, pang-ulam lang. Opo. Ng arosip, halo nung daing. Magkano yan isang takal? Dalawain mo na te, para fifty. Yan, ang sarap nung ano, halo nating daing mamaya. Yung binili natin kanina. Ayun. Yan, ang ganda ng saging ni nanay. Oh. Bumili tayo. Magkano po? forty-five. Ayun pala si Dio. Nag-aantay.
Yan, sinun... Hindi pa po ako nakapagpagupit kasi sarado pa po yung gupitan. Ano na pala siya dito? Nakapit.
Ah, puro gulay yung binili ko.
Oo.
Ito naman prutas.
Tapos, ano yan mga karne? Wala karne.
Prutas to. Ayan, nandiyan na yung karne. Ano?
Ah, nandiyan pala. Ito na pala yung karne. May mga ano pa.